Ay, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay tayo ng ating suggestion tungkol dito sa ating sender at alam ko isang lalaki ito. Ilang minuto ang tamang pagkain ng isang tilapia? Ang sabi ng ating sender. Ayan, nagtatanong kung ilang minuto nga ba ang pagtagal or pagkain nito. Siyempre mga kasawi, depende yon sa mga kababaihan kung tatagal sila ng thirty minutes, tatagal sila ng twenty minutes, at ten minutes. Depende naman yon kung gaano katagal na mael ang isang babae. Pero kapag one, nagiging smooth ang pagkain ng isang lalaki sa mukbang sa kanila, alam nyo ba, mas napapabilis ito. Kasi may mga kalalakihan kasi talaga na magaling kumain, yung talagang smooth lang, hindi nanggigigil. Yung magaling, ayan, mag-ano ng talukap ng isang babae, ayan, sa side by side nito, at talagang nagiging smooth lang ang kanilang pagmumukbang. Alam nyo ba, mas lalo silang mabilis at lalo talaga silang mai-L kapag once ang isang lalaki ay magaling magmukbang. May mga kalalakihan kasi kapag once na nagmumukbang sila, alam nyo ba yung gigil na gigil sa isang babae, kaya yung ending ay napapalakas yung kanilang pagkain. At higit sa lahat, yun talagang nasasaktan na ang isang babae pag sila ay nagmumukbang. Kaya hindi na nila nakukontrol pa ang kanilang sarili dahil sa sobrang panggigigil sa isang babae, yung ending ay nasasaktan na si girl. Nasasaktan na ang isang babae, kaya instead na masarapan, ang nangyayari ay hindi. Nasasaktan sila kasi nga sa sobrang pagsipsip mo, sa sobrang panggigigil mo, sa sobrang hindi mo nakokontrol ang iyong sarili, kaya yung ending nga nga. So ang isang babae ay maiinis sa'yo, minsan itutulak ka kapag once na nasasaktan na sila. Kaya kapag ka ikaw ay gusto mong masiyahan si missus, yung jowa mo, tanungin mo kung okay lang ba yung ginagawa mo sa kanila, tama lang ba, kung gaano ba katagal yung pagdampi o kung gaano ba kasarap kapag kadahan-dahan lang. At higit sa lahat, yung tanungin mo kung okay ba yan yung pagkain ko. Mahalaga yon na tatanungin nyo sila. Huwag kayong mahihiya kasi andyan na yun sa part na talagang pinaka-importante sa mag-asawa na nagkakaroon kayo ng komunikasyon during the mukbangan, mga kasawi, kasi iba ang nadudulot nun. Kapag ang isang babae hindi ito nagreklamo, walang ibig sabihin na masakit yan, ganito, wag mong gawin yan. So ibig sabihin continue mo lang yun. Ibig sabihin mas nai-enjoy na nila kasi malalaman nyo naman kapag once na kayo ay nagmumukbang sa isang babae, malalaman nyo yun dahil yung talagang malakas yung ingay nila at yung talagang wala silang kaanik-anik na talagang tinutulak yung nguso mo at talagang ini-enjoy lang nila yung smooth na ginagawa mo sa kanila. Kaya kapag ganyan yun na-experience mo sa jowa mo na wala lang, dead ma lang talaga kapag once na ikaw kumakain, ini-enjoy na nila ang hinahayaan lang na ikaw ay kumain. Kasi nga, Nagpapakasarap na sila, nagpapakaligaya na sila sa ginagawa mo. Hinihintay na lang nila na sila ang mauna na luma. Alam nyo na yon mga kasawi. So syempre mga kasawi, kaya kung ikaw ay gusto mo na ma-enjoy ni Missus ang iyong pagmukbang, dahan-dahan lang. Huwag manggigigil ha. At higit sa lahat, smooth lang yung gagawin ninyo sa side by side at talaga namang tiyak na mai-enjoy ni Missus kapag ka magaling kayo na magmumukbang sa isang babae. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.